Walang utang na loob. Pagkatapos namin kayong tulungan sa bawat sandali ng buhay ninyo, ganyan ba ang ibabalik nyo sa amin? Pagkatapos kitang inalagaan, kinupkop, inampon sa iyong lane, at binigay ang mga pangangailangan, nakipag-trade ng kaluluwa sa kaluluwa, at binantayan ng kilos ng bawat isa, tumulong at kaya naming ialay ang aming buhay. Tapos ganun lang ang maririnig ko sa inyo. Pagtapos nyo kaming gamitin at ibigay ang aming buong pagkatao, tapos sasabihin nyo sa amin, feeder. Eh yung nag-vision nga ako sa turtle, wala kayo kahit isa. Kayo nga itong mga walang pakialam sa core. Ni hindi nga sumagi sa isip ko na iiwan kita sa lane mo. Nagbuwis pa ako ng buhay para lang makuha mo yung pagkain na para sa'yo. At may gana ka pang sabihin yan, ni sa sarili mo, hindi mo nga magawa. Tapos yung napitas siya dito, naghahanap na siya ng masisisi niya. Bakit ba ganyan ang mindset ng mga Pilipino? Kapag napapatay kayo, naghahanap kayo ng mga masisisi nyo. Hindi ba pwede nating sabihin na baka malakas lang ang kalaban? O baka nasa sa atin na ang kapabayaan? Pero hindi ko lang talaga matanggap bakit ako nasabihang feeder dito. May naiintindihan ka ba sa pagiging tank role? At ito, kaya ko lang naman nasabi sa kanya to dahil nadadalawan naman namin siya. Naalagaan naman namin yung kanyang lane at yung core nga dumadalaw pa kami sa kanya. Sa tingin ko nga talaga, wala talaga siyang nalalaman sa pagiging tank role. Alam nyo, ang tank role kahit ilang beses mamatay yan, kahit ilang beses niyang ibuhos ang kanyang buhay, kung para naman sa ikatataba ng item ninyo. Pero sana naman marunong kayong tumanaw ng utang na loob. Pagkatapos nyong magka-item lahat-lahat, inalagaan ang bawat isa. Pero dito sa part na to, lumaki na ang kanyang ulo. Kaya yung core namin ay nilabas na yung kanyang sama ng loob. Hindi man kita kilala ng lubusan, pero naiintindihan kita. Alam ko, mahirap talagang i-handle ang pagiging core. Kaya sinabihan ko dito yung carry. Wala naman talaga kasing problema sa core. Wala rin problema sa tanker. Ang problema lang talaga yung mga mata ninyong mapanghusga. At sa sobrang inis ko nga sa carry ay hindi ko na mapigilan makapag-trash talk din sa kanya. At tignan nyo yung mga susunod na mangyayari na ikabibigla ninyo. Ganto malalarawan ang mga taong walang utang na loob. Pagkatapos nyo silang tulungan, sana sa totoong buhay hindi mo magawa yan sa magulang mo. Pagkatapos kang pinag-aral lahat-lahat, binigay yung pangangailangan, pagkatapos mo magka-item, tinulungan yung bawat lane mo. Kaya hindi na ako makapagpigil na sinabi ko sa kanya na puro kill lang ang alam niya. Oo, aminado naman ako eh. Malakas naman talaga siya. Kaso lang, hindi ka marunong tumanaw ng utang na loob eh. Masyado nang lumaki yung ulo mo. At ako, parang tinamad na rin ako. Kung ganun lang din naman ang maririnig namin sa inyo, eh kayo na lang ang gumawa. Kayo na ang magaling, kayo na ang magpakitang gilas. Sa inyo na lahat ng kill. Lahat ng karangalan, sa'yo na, pati laman loob, kunin mo na din. At dito, mukhang nagkakatotoo nga yung sinabi ko na puro kill lang siya. Imbis na tapusin na, puro Hero pa ang inuuna. Talagang may gusto ka pa talagang patunayan sa amin. Oo, alam namin malakas ka, pero tapusin mo na nga. Tapos inulit ko uli yung sinabi ko na puro kill lang ang alam niya kasi nagkakatotoo eh. Tignan nyo yung mangyayari dito. Imbis na tower lock na lang, nakipagtagalisan pa nga kay Melissa. Naku po, ang tigas naman talaga ng bungo mo. Kaya yan, yung nabasa niya yung sinabi ko, umiyak siya. Ayan, tignan nyo yung sasabihin niya. Ingay daw ng tank, naka-all pa. Humingi pa nga ng simpatya sa kalaban. Tapos sinabi ko, yung pinatulan kayo, saka kayo iiyak-iyak. Yan ang mahirap sa atin eh. Imbis na tayo magtutulungan, ipapaalam mo pa sa kalaban na nag-aaway-away tayo. Eh di magkakaroon niya ng kumpiyansa ang mga kalaban.
Tapos
Dito yung last clash na, tignan nyo yung gagawin ng carry. Imbis na tumulong na dito lahat-lahat, nagchat pa talaga. Tignan nyo yung gagawin niya, napakalayo niya. Yung sinabi niya, hina mo, sabi niya.
tignan niya.
Ako po, imbis na tumulong ka na, saka ka darating pag huli na ang lahat.
Ayan.
Yan, karma ka tuloy. Basta ako, okay lang sa akin matalo dito. Pero dito, sinusubukan ko pang mag-buy time. Hinahabol tayo ng Karina.
Ang
Pinaka-lesson learned dito, wag na wag mo kasi sasabihin sa kapitbahay mo kung may problema man sa ating sambahayan. Nanghihingi ka pa kasi ng simpatya eh. Imbis na sa atin sa atin mo lang sasabihin, sinabi mo pa sa lesson learned para sa mga M M dyan.
lahat.
Marunong kasi kayo tumanaw ng utang na loob.
Kaya
Kaya dito sinasabi ko pa, puro kill lang ang alam. Talagang totoo naman kasi talaga eh. Puro kill lang ang alam mo. Kaya yung kalaban, tuwan-tuwa na, sisihan na daw.